Hi guys! Magmo-module kami. What letter is this?
Uy, si Bini Mika, sinasabi ko sa'yo.
A. B.
Go.
D.
Gagayahin mo, are, maliit.
C. Puntang malaki.
Oo.
B. A.
Ang tingin mo dito para mas maliwanag.
A. B. C.
O, alin dyan ang may sunod-sunod?
Alin muna, lapis o ballpen?
Alin dyan?
Ballpen muna.
Alin ang sunod-sunod dyan?
Sa nag-drawing niyan.
Hindi, alin ang ano sunod-sunod?
Ikaw?
A, B, D, C, B, A, o A, B, C? Alin ang sunod-sunod?
Kaya naman ng anak ko eh.
A, B, C.
Hindi ko nga kaya yung ballpen.
Are, bilog ang A, B, C.
Parang
Parang dalay rin gayon eh. Nami, nakulawit.
Naintindihan mo kasi sabi ni Mami.
Apo, Mami.
Oh, ano to?
K. L. M. Q. R.
Lapis.
T. C. V.
Y?
Y. X.
Oh, alin ang sunod-sunod?
3, 1,
K, L, M. Yun ang sunod-sunod. K, L, M.
A.
Ano ang pinakamahaba?
B. C.
Anong sunod?
D.
Tapos, are?
Gaya-gaya sa Marco.
H.
Manalangin.
I.
Mama.
J.
Ano sunod?
Mama.
K.
Oh, bilog yung K. Oh. Are?
L. M. N.
Ano sunod sa N?
O.
Oh, bilugi.
N.
<coughs> Are?
I. Ano? N. V.
V?
V.
Ang lambot ng bagong kama.
W. X.
Ano sunod?
Ano ang kama? Kasabay, higaan.
Kapal ng bagong
Y.
Oh, nasaan ang Y?
Come.
Oh, are?
Ano nga gayon? Kasabay o higaan?
F. J.
G?
G.
Higa.
H.
Higa.
Oh, ano sunod sa H?
Ga. Next ay si Camille ang aking kasama kanina.
Ano sunod sa H?
Anong kasama?
Ano yan? Anong letter yan?
I.
I.
Ano ibig sabihin ng kasama?
Very good. Good job.
Kasabay.
I think.
Oh, anong sunod ng ano?
Drawing.
B, C, D. Anong sunod?
F.
Oh, bilugi. Ay, kahon, kahon, kahon.
Walang pinto.
Oh, are, K,
K.
Bilugan daw.
I.
L,
L.
M.
Ano, bilugan?
M.
Ano sunod sa M?
Bilugan daw.
M.
Ayan, nahulog.
Number 2.
Anong sunod sa M?
Pinakamahaba.
N.
Kahon, kahon.
Yung bell.
Bell.
Ano?
Oh, are.
So tiny.
Ano to?
Hmm?
Kung kanina.
R S T
Sorry.
Oh, ano sunod? <clears throat>
Ako ng super.
U.
Bilugi ay kahon.
Same little tiny.
Saan?
F
G?
G H
Hindi naman lalagyan ng Alin daw pinakamabigat?
Ano sunod sa H?
Mabigat.
H I.
Mabigat.
Kahon.
Pinakamabigat. Alin ang bigat lang? Mabigat.
Lang.
Oh, ano pa? <clears throat>
Watermelon?
Ano?
Watermelon. E
Q? <clears throat>
Q R
Ano sunod?
Wala na si Peter.
J
P, Q, R? S.
Bilugi.
S
Mali.
Eh, hindi bilog. Square.
Mataas.
Kahon, kahon.
Building.
Ano yan?
Building.
Building. Building. Bading.
Building, hindi ba ding?
Building.
Badi.
Very good.
Shit.
Hindi maganda sa katawan ang pag-ehersisyo.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Hindi. Hindi eh.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19.
Ang pagtalo ng paulit-ulit sa bagay na hindi gumagalaw ay hindi nagdudulot ng kaliksihan ng pagkilos. Ang pagtalo ng paulit-ulit sa bagay na hindi gumagalaw ay nagdudulot ng kaliksihan sa pagkilos.
Ikaw na
Oh, dali na. Hayaan mo na. Ano na mas marami dyan?
Mali.
Ikaw.
Mali.
Hindi ko nga alam.
Very good. Module, module time.
6.
Ano na mas marami?
Check.
Yes. Oh. Sunod?
1, 2, 1,
Ano na mas marami?
5.
Yes. Dali na.
1, 2,
Oras na ba?
7.
Galing. Good job. Ito nga. Tingin, mami.